Grabe yung tagas ng ano nyo, karburador oh. Saritsit oh. Yan, parang lawasa oh. Ayan, sa mga naghanap ng sound check kay Bruno. Ayan, yung mga nag-comment na sound check daw. Ito, pinalitan ko na itong ano niya. Ito yung stock ng ating Nouvo. Yan, pinalitan natin ng Domino. Domino Fast Throttle. Yan, para ang bilis bumalik ng kanyang sinilyador. So yung kakarog, gumawa na rin tayo ng bracket oh. Yan, sa may placer. Yan, nilagay na lang natin dito para maging bracket niya. Itong kanyang CDI. Yan kakaro, sa soundcheck natin to si Bruno. Anong magandang panggilid? Comment na lang po kayo sa mga veterano expert sa larangan ng industriya ng drag bike. Yan, anong magandang panggilid? Yan po, kasi magpapalit tayo ng panggilid set. Tapos ito naman, pag-iisip ako kung ipo-four valves or ipapa-fork na lang. Kakaro, titignan din natin ang kanyang spark plug. Ay, awit, dami ng kalawang pala oh. Pasok na natin. So yung kakaro, kukunin natin tong ano nyo, ang kanyang switch. Dudugtong na lang natin dito sa kanyang switch. May halong black, negative. Tapos ito naman purong red. Ito yung positive. Tatanggalin natin tong pambelt para pag binomba natin, hindi siya abante. Para pag binomba, hindi siya abante. Kung napapansin nyo, ang tigas na. Kumapit na yung dito nyo, kinalawang. Nahirapan ako sa pagtanggal ng crankcase. Kinalawang pala to kaya ang hirap tanggalin. Tanggalin natin to. Kasi ito, pudpud na rin to. Yung kakaro, kung napapansin nyo, naglagay ako ng aling wrench. Smooth lang oh. Yan oh. Tanggal na.
Basic. Ayan, Allen wrench. Ang hirap umakyat, oh. Kinalawang malala. Kaya kailangan natin bibili ng WD-40. Ayan, tignan nyo yung ano niya. Alatadong stock ng matagal, oh. Sa kanyang Bendix naman, ito, kinalawang na rin ang kanyang Bendix. Ayan, balik na natin. Diyan na rin yung bola sa loob. Ay, syempre, pag iigpitan nyo ito, kakaro, lagyan nyo ulit ng ano, ito, Allen wrench. Ayan. Kailangan ilagay natin sa madaming ano yung malaki. Turuan nyo naman ako. First time ko mag-build ng ganito. Wala tayong kaalam-alam sa motor. Napanood ko lang ito sa ano, mga tropa natin. Yung iba sa YouTube. <laughs> Dali na natin to. Kinalawang na rin. Panikalawang na pala sa loob, oh. Gagamit tayo nito. Ito yung para sa acetylene, eh. Ayan. Ay! Kamali pa. One click. So yan, kakaro, narinig naman natin ang sound check ni Bruno. Yan, umuusok-usok pa, oh. Eh, dito na lang sa karburador tayo babase, kaya no? Nag-overflow. Grabe yung overflow, oh. Ang importante, napaandar natin. Grabe yung tagas ng ano nyo, karburador, oh. Saritsit, oh. Yan, parang lawasa, oh. Yan po, oh, grabe yung ano. Yan, oh. Parang lawasa. Yan.